Sisimula na ang relokasyon ng mga informal settlers sa San Juan bukas habang ikinakasa ang konstruksyon ng nasa 3,000 pabahay bago matapos ang taon. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Maliit na nga, hinati pa sa tatlong kwarto ang barong-barong na ito sa Barangay Bati, San Juan City na 11 taon nang tinitirahan ng pamilya ni Madi matapos masunugan.
Wala kaming ilaw rito, nagkabit lang. Tapos ang tubig namin hanggang ngayon, nag-iigib pa rin kami. Ang hirap ng buhay rito, nagtiis na lang kami.
Pero matapos ang higit isang dekadang paghihirap, bukas ililipat na ang kanyang pamilya sa isang relocation site sa Baras, Rizal.
Maganda naman ho ron dahil una, magiging sayo yun. Pangalawa, maayos. Maayos ng pamamahay yun. Maayos. Kesa rito, lamang dito kasi malapit ang hanap buhay. Pag biyahe ng anak ko, dahil minsan ang umpisa rito ng pasok niya, alas 8 ng umaga. Eh anong oras aalis sa Baras ang anak ko?
Pagtitiyak ng San Juan LGU, bibigyan ng pinansyal na tulong at kabuhayan ang mga ililipat ng tirahan. At bago matapos ang taon, target umpisahan ang pagtatayo ng dalawang pabahay program sa kahabaan ng F. Manalo sa San Juan. 25 palapag ang planong pabahay na may 3,000 units na gagawin sa pakikipagtulungan ng Department of Human Settlements and Urban Development at National Housing Authority.
Pangarap ko po na ang San Juan ang maging unang ISF-free city sa buong Pilipinas. At sa ginagawa ho nating hakbang na ito sa tulong ng national government, naniniwala po ako by 2028 ay kaya ho nating makamit yan.
Para matapos mo yung 25 stories, take about mga one year and a half to 2 years. After 2 years, lahat po mati-turn over na yan.
3-in-1 project ito kaya bukod sa pabahay, magtatayo rin ng parke at ferry station sa kahabaan ng 1.2 kilometer stretch sa may bahagi ng ilog ng San Juan at Pasig na pangungunahan naman ng DILG at MMDA.
Dalawa po ang purpose niyan. Primarily, bigyan ng disenteng pabahay ang ating mga kababayan. At the same time, malinis po yung waterways para po maging maayos po itong mga daluyan ng tubig. At pangatlo po siguro purpose ay makaka-prevent po ito ng pagbabaha.
Sumunod, of course, ay ang mga showcase. Pwede magpunta ang ating mga kababayan, maging tourist spots, scenic spots ito. At pangatlo ay tinatawag na intermodal transportation. Ito'y kakabit sa mga ferry. Ito'y gagawin natin sa buong Pilipinas.
Clazel Pardilla para sa Bayan.